So yun guys, welcome back sa YouTube channel. Ngayon tapos na si Nicole mag-makeup at magpaganda. <laughs> So ngayon, nandito kami ngayon. Anong gagawin natin?
Hindi ko alam. Ay, mag-picture yan.
Anong di alam? Uh, pictorial, anong pictorial?
Ng mga products natin.
Pictorial ba tawag doon?
Photoshoot.
Oh, magpictorial kami sa mga product doon na ibebenta doon ni Nicole. So, asan yung ano?
Sa akin lang ba?
Oh, yung ano, yung Graham mo. Oh, sige, kunin daw muna ni Nicole yung Graham. Ayan. Yung Nicole ni Graham, ni, ni, Nicole ni Graham. <laughs> Yung Nicole ni Graham, ang Graham ni Nicole. Ito pala guys, yung pakita mo.
Wait sa.
Oh, ito yung uh, Nicole ni Graham. Ay, Graham pala ni Nicole. Oh. So yan, ito yung Graham ni Nicole. So ngayon, dun labas tayo. Kasi picture na, pictorial natin siya. Oh, so hawakan mo. So ngayon, magpipicture na kami ng Graham bars ni Nicole. So ngayon, buksan mo na. So yan, buksan na ni Nicole yung Graham bars. Pakita mo yung laman. Yung lahat-lahat talaga.
Ala, naiinis. <laughs>
Hala na. <laughs> Na, nahalaan na eh. Anong Tagalog ng nahilis?
Na tunaw.
Tunaw.
Oh, natunaw yan. Pakita mo. Sige.
Yan, tapos picturean mo siya na kumakain.
Picture natin. Oh, dito ka, dito ka.
Wait sa ako sa i-kuan.
Oh. Oh. Diyan mo na yan. Oh, picture natin si Nicole.
Wait, unsa unsa ang pagkupot sa kuan?
Ay, ano?
Hmm.
Wait lang ha. Wait lang muna ha. Tingnan natin yung focus. Para mas malinaw talaga yung kagandahan mo.
Try mo yan, yan, yan.
<laughs> Oh, no.
<laughs> Tignan mo, tignan mo, tignan mo. Tignan mo, tignan mo. Maganda to. Surprise ha. One, two, three. Tignan mo.
Tingin, tingin, tingin.
<laughs> Tingin, tignan mo, tignan. Yan. <laughs> Yan, sige.
Bugnaw ay.
Ito, post natin to ha. Oh.
Ang sarap ng ko no.
Ayaw, ayoko na matamis.
Ay, ate. Tikman mo, ate. Yan ka, Graham?
Hmm.
Ano ba naman to? Picture niya.
Mmm.
Uy, grabe, napakaganda naman, no?
Ay, maka, maka.
Wow.
Lang hindi makita yan.
Oh, ito bata.
Bakit iba?
Oh, yan ah. Ulit.
Ayan oh, ganda na.
Ito, ito yung maganda.
Ito yung maganda.
Ito talaga pinakamaganda.
Asim kilig.
No.
Ulit, ulit, ulit.
Asim kilig.
Ayan, pinaganyan. Huwag mo muna anuhin yung ice cream para
Oh, kadagnaw.
Ulit mo na ah. Sige, ano to, ulit, ulit.
ipakita yung dimples. Ayan.
Ay, ay. Hindi ko na akong dila. Ay, akong ngilo. Ngilo. Nga.
Kita yung Graham lang, Graham only. Una. So ako yung ano, yung photographer niya ngayon. Ha? Grabe, ang pogi naman ng photographer mo ah. Pero okay lang, maganda naman yung model. Ah, ayoko nga eh. Bawal kasi ako sa matamis, guys. Kasi meron tayong sakit na diabetes.
Hmm.
<laughs> Joke lang. Wala pala tayong diabetes. So yung ano, iba naman yung ano natin, yung ano? Oh, ito. Uh, model si Nicole nito, picture na natin. Ano pala kanina before that, yung kanina pala, ano yun? Magkano pala, magkano yung ano mo?
thirty-five.
thirty-five yung ano, yung Graham bars.
Graham bar.
Ila, gaano kalaki yun? Ilang inches yun?
Ganto.
At gaano siya kabigat? At gaano siya kahaba?
Ganto ka man eh.
At gaano mo ko kamahal? Ano, ganito rin. <laughs> Ganito rin ah. So yon is thirty-five yun.
Yes.
Anong flavor nun?
Mango.
Mango, Graham bars.
Mango Graham bar.
So ito, ano naman to? Yung bagong ano, picture natin.
Perfume mo.
Bakit parang ihi to? <laughs> Hindi, joke lang. Ano yan? Ano? Anong, anong flavor niyan?
Sweet like candy.
Oo, napakabango, no?
Yes.
So aside from that, ano pang ibang product natin? Yung ano, yung yung ano pang ibang scent?
Ano? Mm, ano, Lacoste Red.
Lacoste Red. Ito sweet like candy. Perfect to sa mga girls kasi sumusunod-sunod-sunod ang amoy, di ba?
Yes, ginagamit ko ito nila.
Tapos, oh, ginagamit mo yun, di ba? Pag spray mo, dinig sa mga kapitbahay. Ay, dinig. Amoy ng mga kapitbahay. Di ba? Tapos, pangalawa, yung Lacoste Red. Ito yung, sa nakikita nyo, wala kaming Lacoste Red na dala ngayon kasi paubos siya. Ubos talaga yung bestseller talaga yung Lacoste Red.
Bestseller.
Mabilis siya mabenta. So ngayon, ito, pictorial na tayo dito, guys. Picture natin si Nicole. Okay.
Saan ka ba?
Dito, dito daw. Try to. Try daw dito. Uy, grabe, napakaganda, oh. Oh, yan. Oh, diba? Kita yung tangkal. <laughs> Oh. <laughs> Ah, grabe, napakaganda naman ng model natin. Oh. Uy, grabe, napakaganda naman ng...
Oh, bakit man yan? Sinama?
Bakit napakapogi naman ang model dito ah? Oh.
Wow!
Wow! Grabe, parang si Piolo lang ah.
Piolo.
Uy!
Uy, <laughs> nakita yung chan.
Unsa man to?
<laughs> Okay. Asa, oh, iba naman yung model natin. Iba na. Iba. Hanap tayo ng iba, guys. Yung iba, ito, binebenta to ni, namin, ni Nicole. Ano to? Tawag dito? Perfume. Ito, perfume. Yan, perfume to, guys. Tag two hundred pesos lang. Tapos, if ever gusto mo mag-reseller, mabibili mo to, mabibili mo to sa halagang one hundred fifty pesos. Mabili-bili mo to kung gusto mo mag-reseller. Tapos, benta mo to fifty, so one hundred tubo mo. Di ba? Sa mga gusto mag-reseller. Sa mga ayaw naman mag-reseller, two hundred pesos mo to mabibili, S R P. So yan, lagay na natin doon. At ito naman, meron pa siyang lip tint na tinatawag. Ang lip tint na to, ano ba yan?
Matte. Matte lip tint.
Matte lip tints. O sige, wag mo na sabihin.
Kalain. <laughs>
Sige, wag mo na sabihin. Picture na kita. O sige, pag paggabi na.
Ikato.
O sige, cut natin yun. Paggabi na.
Iganyan mo eh. Iganyan mo sa ano mo.
Wait lang. Okay. Stand by. Stand by. Okay. Tignan natin. Check natin. Oh. Napakalupit. Ganda no?
Yun, no?
Yan oh. Yan, pictorial natin sa kay Nicole.
Nice. Beautiful.
Oh. Ito, dito yung model ng ice cream. Paano kagaki, kad, kagati ng tama? <laughs>
Ano ba kayo sa sa
Tutorial.
Oh.
ngipon? Ngilo?
Oh, ito talaga pinakamalupit. <laughs> Ito na, ito thumbnail, thumbnail to guys.
Yes.
Ang thumbnail to.
<laughs> Joke lang. Joke lang naman. So yan, thank you sa lahat ng, ha?
Ikaw?
Wag ako. Ito yung picture na natin sila Tita Marlene, Tito Joe, Lolo Tony.
Ha?
Picture natin sila.
Sige, go.
Sige, picture natin ha.
<laughs>
Sige, one, two, three. Yan, na-picture na natin si Tita Marlene ha.
Oh! <laughs>
Saka Tito Joanne, Lolo Tony. And syempre, one, two, three, Tita, Tita, one, two, three, Tita, Tita Marlene, smile. And three, two, one.
Mm, ganda!
Yan, tignan mo Tita. Pinicturean ka namin Tita. Oh.
<laughs>
<laughs> Wow, grabe, napakapugi naman ang cameraman natin. Mugi, model ng sigarilyo. <laughs>
Marlboro.
Thank you so much po. And ngayon, and thank you sa lahat ng supporters ng Tian T V. Ito, nag-vlog kami, nang nagpictorial kami para kahit papano makita nyo pa rin kami, di ba?
Yes.
And sa mga kasama namin, busy, medyo busy lang talaga sila, di ba? Kaya hindi sila nakasama ngayon. And soon, pictorialan din natin sila, no? Picturean din natin yung mga magaganda at pogi nilang mga mukha. Kagaya ni Nicole.
Yes.
Sabihin mo rin, gwapo rin ako.
Kagaya mo rin.
<laughs> Scripted.
Pinogo.
<laughs> Pinugos, napilit din. <laughs> Pero thank you so much po sa lahat ng uh, supporters ng Tian T V. O dito tayo. Ito pala, dito pala kami. Yan yung cart namin guys. Oh. Kasi nakita niyo yung cart namin, food cart. And naka-standby lang muna dyan kasi kailangan pa namin yan ipatanggal eh. Yung ano, di ba? Kailangan tanggalin muna yung motor kasi naka-direct siya sa motor eh. Wait pa kami so kung sino yung makatanggal niyan para makapagtinda na kami talaga. And okay naman yung kalsada dun, di ba? Tapos ito yung motor, yan, yung bigay ni Sir Carlos. Ay, bigay ni Sir Carlos, yung nag-monthly na si Sir Carlos, parang din binigay niya, no?
Yeah.
Kasi siya nag-monthly, di ba? Thank you so much po sa lahat ng sponsor, Tita Marilyn, Tito Joe, and Lolo Tony, and Sir Carlos. Sobra-sobrang na-appreciate po namin lahat ng tulong nyo. And shout out naman ako kay kay Kuya Michael de los Santos. Uh, ito, picture natin, Pogi. Ah, nagtago.
<laughs> Nagtago.
Biglang nagtago eh. <laughs> So yan, thank you so much sa lahat ng mga supporters ng Tian T V. At sa, syempre, sabihin mo kung bago ka pa lang.
Kung bago ka pa lang sa channel namin, sakto?
Oh.
Kung bago ka pa lang sa channel namin, wag mo wag kalimutang mag-iwan ng isang bagsak na like, comment, and share.
And syempre,
At syempre, click niyo yung sub notification bell para always kayong and click niyo yung notification bell and subscribe subscribe para always kayo updated.
click nyo yung unsubscribe din. Always kang updated sa puso ko.
<laughs> Nag-miss na ako ba?
<laughs> Nahirapan na daw siya, guys. Yan, click nyo yung subscribe and notification bell para always kayong updated sa lahat ng videos na upload namin. Thank you for watching. See you sa next episode.